What's up live? <laughs> What's up live? What's up guys? Welcome back to another episode of our show. This is your host, Sir Eros. Uh, thank you very much again sa inyong uh, patience at na rating na natin ang huling yugto ng ating unang-unang fundraising episode na kung saan eh, tinuturo natin kung paano gumawa ng YouTube channel. Okay, bilang taong may problema sa pandinig o yung mga taong may hard of hearing. Uh, thank you po. At nandito na kayo at ang ating last episode na pinamagatang consistency. Okay? So, pagdating sa YouTube po kasi, uh, ang na-notice ko in the past three years na nag-create tayo ng content about the ears, eh, kailangan maging consistent ka sa iyong posting. Uh, ang reason kung bakit kailangan mag-post consistently, hindi naman necessarily araw-araw na tulad na ginagawa natin, is to keep your audience o yung target audience ng niche nyo na maging interested na manood at balik-balikan ang inyong channel, okay? So ideally, uh, ang kailangan natin gawin is to create a calendar na kung saan eh, doon nakaschedule kung anong ipopost natin. Okay? So let's say for example, pag nasa bahay kayo, wala naman kayong ganong aktibidades, eh, pwede kayong gumawa ng mga nabanggit natin nung nakarang episode, which are the following. Siyempre, kailangan maintindihan nyo kung ano ang inyong niche. Pangalawa, eh, pagpaplano. Pangatlo is uh, pag-set up ng inyong YouTube channel, engagement, at kung ano-ano pa. Okay? So, lahat ng yon is kailangan ipuput nyo siya sa inyong schedule as part ng inyong content calendar. Okay? Siyempre, kung meron kayong content calendar, kailangan nyo rin gumawa ng backup or mga backup plans nyo pagdating sa pagpe-present sa inyong YouTube channel. Ang reason kung bakit kailangan din maging consistent kayo ay hindi lang para sa audience nyo, para sa inyo rin. Kasi sa akin, napansin ko pagdating sa YouTube is na babago niya yung behavior mo as a creator. Kumbaga, kung dati eh, ano ka lang, audiologist ka lang, as a creator, iba siya eh. So, kailangan mo yung consistency na yon para mabago yung behavior mo na magpursige ka sa paggawa ng content. Okay? Alam ko minsan eh, ma- nagiging mainipin tayo pagdating sa paggawa ng content. Normal lang yun. Kaya nga kailangan kayo gumawa ng plano para maiwasan nyo rin yung pagkakaroon ng tinatawag nating burnout. Okay? Ibig sabihin, kaya rin kayo nabe-burnout, oo, nandun nga yung behavior, kailangan nyo ng motivation. Pero at the end of the day, you need to discipline yourself na maging disiplinado kayo pagdating sa inyong gawa.
Dahil kasi, ah, daig nung disiplinado yung naghihintay ng motivation. Okay? So, always yung tatandaan yun. So now, going back to our topic, consistency. So consistency, ah, gagawa lang kayo ng gagawa ng quality content. Okay? Babalik nyo lahat yung inyong effort and time sa paggawa ng content. And soon enough, makikita nyo sa inyong analytics, makikita nyo yung, ah, prog- progress ng inyong YouTube channel. Kasi gano'n naman ang law eh, ng buhay, di ba? Kailangan magpursige ka at diretso lang sa galaw, okay? Huwag ka madidishearten, huwag sasama ang loob kung isa, dalawa viewers mo, tatlo, lima. So, soon enough, di ba? Kung makikita or matutulungan ka ng YouTube algorithm na i-present ang iyong, ah, channels dun sa proper na mga tao, yung mga target audience mo, then magiging madali na para sa'yo. Okay? Tulad nito, ngayon, na-, nanonood ka. Nanonood ka dyan sa inyong bahay, ah, dito sa ating channel, dahil alam mo na ear-related yung ating ginagawang content. Okay? So, let's say in the future, ah, nagkaroon ka na ng traction o dumami na ang inyong followers or yung subscribers, kailangan maging ready ka rin emotionally and mentally dun sa mga negative feedbacks na marireceive mo. For example, eh, yung mga subscribers mo na tila ba mas marunong pa sa'yo. Normal lang yun, okay lang yun. Pero dahil nga kabisado mo yung content mo, hindi ka ganong maaapek-, maaapektuhan about that. Kung meron naman na mga bagay na naaapektuhan ka, pupwede mo rin siyang gamitin as good feedback para i-address mo or improve mo pa ang iyong channel. Because at the end of the day, di ba, kung ano man yung iyong ginagawa dito sa YouTube content, sa iyong sinishare dito sa YouTube content, eh ang intention mo is, first of all, ay hindi yung kumita ka kagad ng pera, kung hindi, eh, ma-share mo yung talent mo at ang iyong passion sa mundo. So yun muna yung dapat mindset mo rin habang ginagawa mo tong channel na to at habang nagpe-present ka. Okay? So again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button, notification bell. Ah, uh, take ko na rin tong second part ng ating content for today. So this morning, meron na naman tayong Filipino na, mga, na pasyente na lumipad papunta sa Pilipinas from the Philippines at dito nagpa-opera. So yung case ng pasyente is nagkaroon siya ng sudden hearing loss sa right ear. Okay? So kabaliktaran siya nung nauna nating Cebuanong pasyente nung February. Ngayon naman right ear naman siya at she's only twenty-one years old. Okay? So nakapili siya ng intervention para sa kanyang hearing loss at ang napili niya nga is yung tinatawag nating uh, bone bridge implant. Okay? Yung bone bridge, Para sa single-sided deafness, ang function niya is to transfer yung sound from right ear going to the left ear dahil yung working ear na lang niya is yung left ear niya. So I hope it does make sense, and tomorrow, tatry din natin magkaroon ng break sa pagpe-present about fundraising. Uh, gawin natin per episode yung ating mga uh, fundraising campaigns para hindi rin tayo magkakaroon ng uh, gap pagdating doon sa ating mga uh, kababayan na nangangailangan ng support in regards with their hearing needs. Okay? This is again Sir Eros saying, o nabanggit ko na nga pala, until our next episode, uh, see you soon. God bless. Thank you ulit sa pagtangkilik. Bye!